Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril 29, taong 2025. May taglay na mahika ang araw na ito, lalo na para sa iyo, Libra. Ang enerhiya ng araw ay tila may dalang kakaibang kapangyarihan na magpapatingkad pa sa iyong likas na kakayahang makinig, umunawa, at makiramdam. Ang iyong pagkatao ay kilala sa balanse, pagkakapantay-pantay, at kahusayan sa komunikasyon, at sa araw na ito, lalong liliwanag ang mga katangiang iyon. Sa iyong tahimik na pagmamasid sa mga nangyayari sa paligid, mapapansin mong ang mga hindi sinasabi ng mga tao ay nagsisimulang maging malinaw sa iyong pakiramdam. Ang maliliit na pagbabago sa tono ng boses, tingin, at kilos ay tila isang lihim na wika na ikaw lamang ang tunay na nakaunawa. Habang tinatahak mo ang landas ng araw, mapapansin mong ang pakikipag-ugnayan sa mga tao ay nagiging mas makahulugan. Ang bawat usapan, gaano man ito kaikli, ay may potensyal na magdala ng inspirasyon, aliw, at pagbubukas ng damdamin. Mahalaga ngayon ang pagiging present sa bawat sandali. Huwag mong hayaan na madaig ka ng pagmamadali o teknolohiya, maglaan ka ng oras upang tunay na makinig. Hindi lamang ito makatutulong sa kanila na iyong kinakausap, kundi pati na rin sa iyo, dahil mas mapapalalim nito ang iyong pag-unawa sa sariling emosyon. Sa araw na ito, maaaring may mga pagkakataong mapansin mong may puwang sa iyong puso, isang pakiramdam ng pangungulila, o parang may kulang. Huwag mong iwasan ang emosyong ito. Sa halip, yakapin mo ito bilang paalala na ikaw ay isang nilalang na may malalim na empasya. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kalungkutan, mas lalo mong maiintindihan ang kahalagahan ng koneksyon. Magiging inspirasyon ito upang ipamahagi ang kabutihan at pagkalinga sa mga taong maaaring nangangailangan din ng iyong presensya at pakikinig. Sa bawat ngiti, pag-abot ng kamay, at pagtapik sa balikat, naroroon ang pagkakataon na maibsan hindi lamang ang kanilang pagod kundi pati na rin ang sarili mong lungkot. Habang ang araw ay patuloy na umaandar, maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari o pag-anyaya na biglang pumasok sa iyong schedule. Baka may magyaya sa iyong lumabas, maglakad-lakad, o sumubok ng bago, at ito ay may hatid na masayang sorpresa. Ang ganitong spontaneity ay bagay sa iyo ngayon, sapagkat matagal mo na rin kinikimkim ang pangangailangang makawala sa nakasanayang routine.
Kung maramdaman mong may bagay na nakatawag sa iyong atensyon, isang lugar, isang tao, o isang bagong karanasan, pagtiwalaan mo ang iyong kutob. Hayaan mong ang kuryosidad ang magdala sa iyo sa bagong direksyon, sapagkat sa ganitong paraan mo mas nararamdaman ang pagiging buhay. Gayunman, sa gitna ng masaya at masiglang interaksyon sa iba, huwag mong kalimutang alagaan at kilalanin ang iyong sarili. Ang panloob na balanse ay mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Ang patuloy na pagbibigay sa iba ay kailangan ding tumbasan ng pagbibigay sa sarili. Maglaan ng tahimik na sandali sa isang lugar na ikaw ay komportable, upang balikan ang iyong mga damdamin, suriin ang iyong mga iniisip, at pahupain ang iyong diwa. Ito ang paraan upang mapanatili mong buo ang iyong enerhiya at pagkakaisa sa sarili. Maswerte kang kulay sa araw na ito ay asul na kalangitan, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan, at tiwala sa sarili. Kapag isinusuot mo ang kulay na ito o isinama sa iyong paligid, matutulungan ka nitong maging mas kalmado at bukas sa pag-unawa ng damdamin ng iba at ng sarili. Ang maswerte mong mga numero ay 2, 11, at 22, mga numerong nagbabadya ng pagkakaisa, espiritual na paggising, at maayos na ugnayan sa kapwa. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagtanong sa isang matagal mo ng kaibigan kung kamusta na siya, o kaya'y pagpapadala ng mensahe ng pasasalamat sa taong matagal nang hindi mo nakakausap. Sa ganitong paraan, muling mabubuhay ang mga koneksyong maaaring nakaligtaan sa gitna ng pagiging abala. Sa kabuuan, ang araw na ito ay punong-puno ng mahika, hindi yaong matatagpuan sa mga pelikula, kundi sa mga tunay na sandali ng pag-unawa, pagmamalasakit, at koneksyon. Magtiwala sa iyong likas na kakayahang makaramdam at magbigay ng aliw. Ang iyong pagiging Libra ay biyaya hindi lamang sa iyo, kundi sa lahat ng iyong nakakasalamuha. Huwag kang matakot na maging bukas, sapagkat sa iyong pagbubukas ay mas lalo mong matatagpuan ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Sa pagtatapos ng araw, marapat lamang na magpasalamat ka sa mga pagkakataong lumapit sa iyo. Maaring hindi mo nakuha ang lahat ng inaasahan mo, ngunit tiyak na may mga aral na tumimo sa puso mo. Habang ipinipikit mo ang iyong mga mata, dalhin mo ang pasasalamat sa bawat hibla ng hangin, bawat tinig na iyong narinig, at bawat damdaming nagdaan. Dahil sa paglalim ng iyong koneksyon sa sarili at sa iba, mas lalo kang magiging buo. At sa mga susunod pang araw, dala mo na ang liwanag na ngayoy tinanggap mo. Sa iyong tahimik at mahinahong paraan, patuloy mong maibabahagi ang balanse at kagandahang asal na siyang pinakatangi mong katangian. Sa huli, huwag mong kalilimutan na ang tunay na lakas ay hindi laging nakikita sa matitibay na kilos, kundi sa katahimikan ng pusong marunong umintindi, magpatawad, at magmahal. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw, Libra, ay nilikhang may layuning gawing mas magaan ang mundong ito para sa iyong sarili at sa iba. Gamitin mo ang araw na ito upang yakapin ang iyong halaga, upang paalalahanan ang sarili na ang pagiging ikaw ay sapat, mahalaga, at makapangyarihan sa sariling paraan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.